May halak siya mga oh. Binigyan ko ng Tilmoco twenty-five. Ubus na oh. Magaling. Pangtanggal sipon at halak. Mm. Two months na siya, two months. May halak eh. Ito, mabisang pangtanggal ng sipon saka halak. Yan. Tilmoco twenty-five. Yan. Ay, bibigyan ko pa yung dalawa. Yung mga sipon eh. Nabababarang kasi ng tubig. Ito, may halak din siya. Hmm. Bigyan natin ng Telmaco. Tilmoco twenty-five pala. Patak lang. Hmm. Ay. Ayan. Ayan, pinatakan ko na ng ito. Binigyan ko rin ng kakasipon sila. Gawa ng init lamig. Init ulan. Ito, wala, walang halak. Ang dalawa lang. Takpan natin. Ay, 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 ay. Mabisa ito. Tilmoco twenty-five. Hmm. Pang alis ng halak at sipon. five to seven days lang.